46. Taas yun, nabalaka ko nga naman, perting uhawa. Kada adlaw kina minom yung og tag duha ka galon. Tag duha galon 4 liter. Unya, natingala ko ning katoy bitaw nag-lecture sila dito. Na-interest ko kay ingon lagi sila nga maayo ko ng diabetes, bahin na tong tiil nga na kuan nang nang. Ito si Kuhangyo siya yung tungaan ra gud nato. Masulayan eh. Dugay pag unta siya kay siya.
Lagi dugay siya.
Ano ko kanang nangadaot naman gud mi sa networking. Kaya nga naman, kusog kay ko mo mga pe, karon ni undang gani ko kape. Namo to nga ini lang bago sa to adlaw tani.
Huwebes.
Huwebes, no?
Oo.
Biyernes, Sabado.
Oh, Domingo na ron.
Pagka Sabado, dito na ko nahibulong. Ang akong isang atong sa kagalon na tubig, wa na makuha eh. Kay gikan sa buntag hanggang
Ah, grabe.
Di na uhaw.
Okay, buntag ko dito. Kay gikan sa buntag hangtod sa udto, wa na man ko inom.
Grabe kayo.
Pagkahapon, wa na ko kuminom.
Ano ba nga?
Pagka Sabado, kagahapon, wa ko kuminom. Natingala man ko kaganihang buntag. Kay kita, mga minyo, man kita, no? Pila na man gyud katuig wala mo Wala mo barog.
Barog.
Natingala ko ng alas 3 kadlaw.
Na?
Di naman gyud babalik.
Power mo dai.
<laughs> So ako lang itong gikatulog kay wala naman gud ta ana, no, wala naman gud ta ana. Pero basta ni barog na siya kay ko nga, natingala lang ko.
Wow. So, dugay nga panahon nga wala nagabarog ang iyaha.
Bulan tuig nga wala mo barog.
Si Pastor Martinez.
Wala na ko kuhawa.
So siya mismo ang nagatestimony.
Malahan niya kung kini ba kung nila mo pilit sa kung alingagngag Sa kamala.
Sapla.
Punto nga mo inom kog tubig init para matangtang to kay murag ni pilit yun siya. Pero kagahan ganyan kontak. Nahibulong ko kay
Dali may effect, no?
Wala naman mo pilit. Nya kapila lang ko ni tumar. Pero buntag hapon ra kong tumar.
Na.
Wow.
Oh, buntag hapon.
Tama.
Kainom.
Unya kaganiha, nagwali ko dito bagsakan. Di ko magwantang katulugan kay magwali siya, natulog ko. Nagwali si Dandan, akong anak, natulog ko. Kay pag human ako wali, lamig yung kay pagwali, natulog na ko ko nga, mangulita.
So sarap na kanyang tulog.
Alas 12 man kami muli. Alas 10 pa rin uli, ulita, ulita.
After wali, sarap ng kanyang tulog.
Pagkabos wala, kondisyon.
Papatulugon talaga siya.
Oh.
Kondisyon man.
Pinapatulog siya at pinapakondisyon.
Nag-istorya mo di ako dong ganun.
Kami tulog.
Abot, naghagok ba ko? Basta Yung lami ang ako tulog.
Wala ka ba?
Wala utak ko, pero ko sige lang, kay lihok man istambal ko.